Unang Samuel, ika-21 Kabanata. Nang magkagayo'y naparoon si David sa Nob kay Ahimelech na saserdote, at sinalubong si David ni Ahimelech na nanginginig at sinabi sa kaniya, "Bakit ka nag-iisa at walang taong kasama ka?" At si David ay nagsabi kay Ahimelech na saserdote, "Inutusan ako ng hari ng isang bagay at sinabi sa akin, 'Huwag maalaman ng sino man ang bagay na aking sinusugo sa iyo at ang aking iniutos sa iyo, at aking inilagay ang mga bataan sa gayot gayong dako. Ngayon nga, anong mayroon ka sa iyong kamay? Bigyan mo ako ng 5 tinapay sa aking kamay o anumang mayroon ka." At sumagot ang saserdote kay David at nagsabi, "Walang karaniwang tinapay sa aking kamay, ngunit mayroong banal na tinapay. Kung di sino mga bataan ay magpakalayo lamang sa mga babae." At sumagot si David na saserdote at nagsabi sa kanya, "Sa katotohanan, ang mga babae ay nalayo sa amin humigit kumulang sa 3 araw na ito. Nang ako'y lumabas, ang mga daladalahan ng mga bataan ay banal, bagaman isang karaniwang paglalakad. Gaano pa kaya kabanal ngayon ang kanilang mga daladalahan?" Sa gayon binigyan siya ng saserdote ng banal na tinapay, sapagkat walang tinapay roon kundi tinapay na handog, na kinuha sa harap ng Panginoon upang lagyan ng tinapay na mainit sa araw ng pagkuha. Isang lalaki nga sa mga lingkod ni Saul ay naroon ng araw na iyon na pinigil sa harap ng Panginoon, at ang kanyang pangalan ay Doeg na Idumeo, na pinakapuno ng mga pastor na nauukol kay Saul. At sinabi ni David kay Ahimelech, "At wala ka ba sa iyong kamay na sibat o tabak? Sapagkat hindi ko nadala kahit ang aking tabak o ang aking mga sandata man, dahil sa mga bagay ng hari ay madalian." At sinabi ng saserdote, "Ang tabak ni Goliath na Filisteo na iyong pinatay sa libis ng Ela, narito, nabibilot sa isang kayo na nasa likod ng epod. Kung iyong kukunin yaon, kunin mo, sapagkat walang iba rito liban yaon." At sinabi ni David, "Walang ibang gaya niyaon. Ibigay mo sa akin." At tumindig si David at tumakas ng araw na iyon dahil sa takot kay Saul at naparoon kay Achis na hari sa Gat. At sinabi ng mga lingkod ni Achis sa kanya, Hindi ba ito si David na hari sa lupain? Hindi ba pinag-aatiwitanan siya sa mga sayaw na sinasabi? Pinatay ni Saul ang kanyang libo-libo at ni David ang kanyang laksa-laksa. At iningatan ni David ang mga salitang ito sa kanyang puso at natakot na mainam kay Achis na hari sa Gath. At kanyang binago ang kanyang kilos sa harap nila at nagpakunwaring ulol sa kanilang mga kamay at nagguhit sa mga pinto ng pintuang daan at pinatulo ang kanyang laway sa kanyang balbas. Nang magkagayoy, sinabi ni Achis sa kanyang mga lingkod, "Narito, tingnan ninyo ang lalaki ay ulol. Bakit nga ninyo dinala siya sa akin? Kulang ba ako ng mga ulol na inyong dinala ang taong ito upang maglaro ng kaululan sa aking harapan? Papasok ba ang taong ito sa aking bahay?"